Kinakanaon nila Ano lang na nga
Ayan, good evening mga boss. Meron naman tayong repair na L E D wall. Ito mga ano to, I C problem yan.
G D ya kani
Pamangkin ko yan, tuturuan ko kung paano
may ano ka
mag-replace ng I C.
ay
Ayan, kinakabitan niya na ng cord kasi wala kaming cord na para dyan.
mga
Kaya yun, sa supply na lang kami nagkakabit ng cord. Yan, testing na mga boss.
Ito nagkaugay
Apat na panel tong natira, puro I C problem.
Ito yung ilo ng Frank.
Yan, testing na.
March gani nakakita sa mga nagtagong sa kilo Frank. Kung sino ang mga followers na makadto diya sa ano lang sa sa hotel ya gaan ka
Ayun, yun yung problema niya, I C sa blue.
Ano na? Blue.
Gakagililo.
Yan, pag ganyan, I C yan.
Ah, do sim ah, sa ang isa diri sa piyak yan, no?
Yeah.
Ah, yung process pala namin pag ganyan, ah, ano, ah, kakalasin mo na yung screen para at least makita yung I C dun banda sa likod.
Yan, tandaan mo sa ikadua, ikadua nga raya.
Grabe pa na yung mga toys na mga
Yan, after matanggal yung screw, tapos yun, tatanggalin na naman yung screen.
Hindi mo na magbalik. May ara yung mga vlogger yung uh, trials lang na iya. Kaya totoo niya ako ginapangukot lang kita yung A T M niya.
Yan, tapos kunin yung board para at least makita yung
Nag-away na sila sa uyab mo.
likod niya na part. Kasi doon, ah, pwede nating i-pull out or i-reheat yung,
Kadua.
Ang kami ako din magkinalaw diya ya. Tayo niya five hundred
Blue.
ah, I C niya.
million mo. Buy bit ya five hundred million mo ya.
Yan, tatanggalin na ng pamangkin ko kasi tinuturuan ko siya kung paano
Ano six thousand, three thousand, ah, five hundred thousand mo, Milo six thousand lang pala.
mag-replace o mag-repair pag I C problem.
Ano na? Din sa kadua.
Yan, ah, yan, yun yung I C sa blue.
Na mo na blue.
Tapos i-reheat
O two hundred thousand nga dito eh, two hundred
Ah, try na inita.
niya na gamit yung hot air.
Pangurani.
Kung hindi sa madala sa init eh.
Yan, lagyan mo na ng flux, tapos sabay reheat. Yung process pala nito, uh, try mo na i-reheat kung, uh, makuha siya sa reheat. Pag di siya nakuha sa reheat, uh, tanggal I C, saka palit.
Call mo ang hangin niya.
Palit ng I C galing sa mga ibang board. Yan, yung temperature pala niyan is three hundred fifty. Tapos yung kanyang hangin, uh, naka-full lang. Ang gamit na, uh, hot air is gold, gold duck yata yun.
Kami kay gambal
Yan, tapos reheat, medyo palamigin na ng konti, tapos
Ah, testing.
wala yung kami nasutot ng sugal.
sabay salpak at testing.
Ginagaan na kami kapital, pre. Nakagaan na kapital, pero dapat yung sugal.
Yan, testing na mga boss.
May link kaya, pero
Ayun, wala na.
<laughs>
Wala na yung square kanina.
Masih ito sa kaya nadala man to kina
Yan, Dreams Pro yung may-ari
Then,
sa gina may tumog-tumog pa lang.
niyan. Supplier ng lights and sounds L E D wall dito sa Iloilo.
di okay naman to.
Ayan, okay na mga boss. Goods na.
Ah, eh ano na eh, medyo babad sa ano.
Yung ano na lang problema, yun yung mga bulb na may mga busted.
Eh ba nahalog lang na mo.
Yan, okay na siya mga boss. Yan, medyo babad na ng konti para at least ma-sure natin kung okay na ba o hindi.
May isa to kina no, guna na videohan.
Kasi minsan meron yan na bumabalik pag medyo mainit na yung I C niya.
Dito yung dampe.
Pag ganyan, ah, ano na yan, ah, replace.
Ah,
Pero ito, parang okay naman siya. Yan, medyo babad na ng konti. Ayan, okay na siya. Wala na siyang ah, square na madilim kanina.
okay naman.
Pag ganyan, ah, goods na yan. Yan, okay na, diba? Yan, kumpleto na.
Yan.
Bulb na lang yung kulang para at least
Okay naman sa.
makumpleto na lahat.
Why may punder paget? Duay naman no. Why siya punder gani.
Ya.
Yan, ina-inspect muna kung saang bulb may kulang.
Ari yung meron. Ari.
Ayan yung isa.
Wala.
Ari, ari may do green na ari.
Tapos dun sa may dulo, ayun.
Iwan ba? Sunod lang na.
Color green. Ayan, meron din isa.
Man.
Okay na. Ibabad bitong isa.
Yan, all goods na mga boss.
Hindi na kadua no.
Hmm, kadua. Da dala man sa sa hot air lang.
Ayan. Okay na.
Kabot na.
Yan, tapos tatanggalin namin yung wire dyan.
Yung iban pang nadala sa hot air.
Kasi naubusan kami ng bulb.
Halog lang tail niya.
Thank you sa panonood mga boss. Thank you, thank you.
Peace.